Hello mga kasingle dad! Bibigyan ko kayo ng tips para hindi magkasakit ang ating mga babies, lalo na't single tayo, wala tayong kasama na mag-alaga sa kanya, tatay tayo, kaya dapat hindi nakakasakit ang ating mga baby. So ito yung first na ginawa ko kaya hindi nagkakasakit si baby. Una, yung bote niya, pag nagdedede siya ng uh, powder na gatas, yung tubig na nilalagay ko sa kanya, yun yung mineral na binibili ko sa Mercury or sa mga malls. Uh, hindi ko na yun pinapakuluan guys. Binababad ko na yung, yung bote niya dun sa mainit na tubig. Kaya may, mainit yung uh, pinapainom ko sa kanya. Pangalawa guys, di ko pinapakuluan yung mga bote niya. Binabanlawan ko lang yun ng mainit na tubig. So pangatlo guys, hindi ko siya uh, pinapahiran ng kung ano-ano. Hindi siya nagpa-powder, hindi siya nag-o-oil. Wala akong nilalagay sa tiyan niya, sa ulo niya, sa paa niya, wala, as in zero. Ang ginagawa ko lang guys sa kanya mga kasingle dad is um, naliligo siya ng umaga, naliligo siya sa gabi. Ganun yung ginagawa ko sa baby ko. Ngayon sa <clears throat> sa uma hindi ngayon sa umaga hindi ko yan pinapalabas guys. Ang, dito lang siya sa loob. Uh, hindi siya lumalabas hanggang bakuran kasi baka meron siyang malanghap na bad air. So nandito lang siya sa loob ng bahay. Hindi siya lumalabas. As in totally mula nung pinanganak hanggang nine months hindi siya nagkakasakit. Maraming salamat, O God.